Ang laki guys sa aking nahuli. Yan, pagong. <laughs> Hmm. Hello guys, ayan, magandang araw po sa lahat. Tayo po ay magsususo ano dahil ngayon ay nandito tayo sa bahay o kubo. Dahil mula rito hanggang doon sa labasan, nilakad natin nasa forty minutes ano. Mula naman dito sa kubo hanggang doon sa ating pagsusuan sa ilog, lalakarin natin nasa mahigit isang oras na naman yun ano. Dahil dito sa medyo malapit sa atin ay wala na tayong makukuhang suso dito, kaya dadayuhin natin, talagang nasa bukid ano. Ayan, kaya samahan nyo kami guys sa aming pagsususo. Ayan. Okay, tara. Ayan na guys, lalakad na nga tayo patungo sa ilog ng ating pagsususuan. Talagang masukal pa rito sa ating dadaanan. Nauna na yung ating mga kasama.
Ay. Ay. Oh, dati nun,
Ayan ano guys, nandito na tayo sa ating pagsususuan. Ito na yon.
dito din nagdaan sila, brother.
Ayan. Tanaw na natin ang ilog sa baba. Ayan, mababa pa tayo ano guys. Yan, yan ang ilog guys oh. Talagang lalaki pa ng punong kahoy dito. Ayan.
Ito na ba yun?
Ito na yun guys, dito na tayo nga sa ating pagsususuan. Di bali magpapahinga pa tayo ng konting oras ano dahil ang nilakad natin mula doon sa labasan ay nasa isa't kalahating oras bago natin narating tong ilog na to ano. Ayan. Hanggang to pa, di bali ang gagawin natin guys ay do, pataas tayo. Hanggang doon sa dulong yan. Yan, tataas tayo dyan. Talagang marami pang kahoy dito sa paikot natin ano. Ito ay bihirang marating ng mga tao ano guys, kaya dito tayo pumunta. Ayan, di bali kakain muna daw. Ang aming baon dito sa ilog. Ano yan, anong ulam natin?
Isip.
Ayan, sarap yan, puso.
Sarap.
Ayan, may kanin.
Dami-dami plato, madala pa tayo isang bitbitin. Ikaw.
Ah, aso tayo. Aha.
Tahanan natin. Dito sa nasa ano kasi yan guys, ano? Nasa <clears throat> mga dahon, nakasiksik. Ayan, kakuha na tayong isa. Laki. Yan, nasa dahon lang kasi yan guys, ano, nakatago. Kutin na natin.
Kami na huli tayo. Ay, madami.
Dami ba? Kakapain na yan. Guys, nakuha tayong dalawa. Dapat magaling ka guys magkapa ng suso.
Parang suso.
Yan guys, guys, nasa ano lang yan. Sa dahon. Sige muna natin. Yeah. Guys, nagtatago sa dahon. Ang dami dito.
Kaisa ka lang.
Ayan guys.
Diyan.
Personan. Angat natin tong kahoy guys. Ayan guys, may isa.
At pa lang.
Ayan. <laughs>
Kami na huli tayo. Ay, madami?
Dami ba ba?
Maliit. Pakawalan muna natin.
Uy, iba.
Meron guys. Kuhol. Ayan.
Yung kakong laki.
Sarap din to.
Ba't yan?
Ito. Ano tong tawag dito? Eh, nahulog. May kuhol din pala dito.
Mm-hmm.
Ang laki guys sa aking nahuli. Ayan, pagong. <laughs> Hmm.
Mm.
Tapos dito, minsan guys ay kumpul-kumpul sila.
Kalahating kilo na.
Ayan, isa.
May fifty pesos na.
Ayan. Nasa ano lang sila, mga dahon. Kailangan na natin kapain.
Ayan, yan agad. Yes. Kaya dapat guys, mabilis ang kamay mo at mabilis maglangoy yung suso. <laughs> Ayan. Sobrang bilis natin, huli agad natin. Hmm. Ang dami guys. Talaga ay magaling kang magkapa ano guys ng suso. Hmm. Yan. Kinakapa lang yan. Hmm, dami. <laughs> Hmm. Tabi-tabi dito guys. Daming suso. Nasa mga dahon lang siya. Hmm. Hmm. Dami. So, tabi-tabi sila. Hmm. Yes. Hmm. Tumpol-tumpol.
Alay. Makalay, makalay. Mag-green dyan, ma. Mag... Ano dito sa
Yan ano guys, may nakita tayong suso dito nasa lupa. Ayan. Yan guys ay nangingitlog yan ano. Ibig sabihin buntis yan kaya nandiyan yan sa ibabaw. Yan, wala siya sa tubig. Ito ang tubig niya.
Pa sa tabi tayo.
Nandiyan siya sa taas. Yan, tingnan natin. Ayan guys, oh, buhay siya ano, nangingitlog yan. Diyan mga anak, kaya lagay lang natin dyan para dumami pa sila. Yan. Marami.
Ano yun? Kung pa.
Ano napilisan ma?
Yan, okay.
Ayan, nakarating na guys tayo dito sa dulo, ano. Uh, kung mapapansin nyo nga yung mga black ang bato dito. Ayan, yung mga black. Marami ng bato dito sa unahan. Ayan. Ayan guys, tapos na tayong manuso. Ayan, halos nasa isang oras lang tayong nanuso. Ano, ito yung nakuha natin. Ayan. Medyo marami-rami rin. Ayan. Ito nakuha natin, yung iba yung malalaki. Ayan. Ito ay lulutuin na natin, ano, sasahugan natin ng dahon ng gabi. Ayan, ito nakuha natin. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po IPAMALAS T V, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!